Hello everyone, talaga isamahan niyo ako. Silipin natin ang aking lupang sinilangan. Walang iba kundi ang HumayHumay, Ubay, Bohol. Tayo ngayon ay narito sa aming munting lupain. Ito pamana ng aking ama na yumao. Walang iba, hindi si Rocky Cutanda Sr. Narito tayo ngayon sa HumayHumay, Ubay, Bohol. Ito tinatawag na lugar banda rito sa may sentro. Tinatawag ito na Kapitoy. Very relaxing guys. Kikita nyo, ang daming puno sa paligid. Ito'y sakop sa lupain ng aking ama. Kaya kinuna namin to ng video para makikita namin palagi yung ganda. Hindi naman sinasabing mayaman tayo sa ano, pero pag nakita natin ang mga view ng mga lupain, kalupain natin, siyempre natutuwa na rin tayo, di ba? At pagdating naman dito sa aerial shot, ito yung makikita natin. Bahagi pa rin ito ng aming lupain. Sakop ito ng HumayHumay, Ubay, Bohol. Napakagandang tingnan, pagmasdan ang mga tanawin kapag aerial shot ang kumukuha, drone shot. Talagang napakaganda tingnan ang ibaba. Green na green. Naka-recover na yung mga damo, mga tanim-tanim sa ibaba. O makikita natin dahil kumbaga nakalipas na yung bagyong Odette. Naka-recover na yung mga halaman, mga puno. Medyo green na green na talaga sila. Ayan, makikita nyo sa video, ay yung mga kabahayan dyan. Sakop pa rin yan ng HumayHumay sa aking lupang sinilangan, my native barangay, HumayHumay, Ubay, Bohol. Shout out sa aking mga kabarangay. Na nariyan pa rin ang aking mga kamag-anakan. Maraming kamag-anak akong nakatira dyan sa barangay HumayHumay, mga Cutanda family, Abinido family, Boyles, at marami pang iba na nakatira dyan sa HumayHumay, Ubay, Bohol. Shout out sa inyong lahat. At shout out na rin sa, siyempre sa aming punong barangay, walang iba si Honorable Sarge Nazario Abinido ug sa kanya mga kagawad, lalo na sa aking best friend, kababata kong utol, Kagawad Rederick Abinido. Shout out all, kumusta? Ayan, tuloy tayo sa ating video guys. Kikita nyo sa video, sa larawan, napakaganda pagmasdan kapag nasa itaas na bahagi tayo manonood. Ito ay kuha ng drone shot. At kita natin ang sa ibaba, talagang napakaganda pagmasdan, no? Yung mga green na green na damuhan. At ready na rin yung mga taniman ng palay. Nag-ready na sila para magtatanim.
Ayan, makikita mo dyan, oh, sa ganda pagmasdan, talagang alive na alive na yung mga kakahuyan, mga kadamuhan. Naka-recover na sila simula nung pinasyalan ni Bagyong Odette at dumaan yung mga mainit na panahon. Talagang naninilaw ang mga kadamuhan dyan dahil sa sobrang init. Ayan, makikita nyo mga kabayan dyan, talagang ano, maganda pagmasdan ang paligid. Napakasarap talaga pa pakiramdam kapag nakikita mo yung lupang sinilangan mo kahit nasa malayo ka. Ito na lang ang pinaka ano natin, pinaka maganda pagmasdan kapag nasa malayo tayo. At nanonood na lang tayo sa mga video ng ating pinanggalingan o ang lupang ating sinilangan. Maraming salamat sa kumukuha ng video sa aking utol, Brad Rocky Cotanda Jr. Thank you bro sa mga videos na pinadala mo sa akin at ako'y natutuwa dahil nakikita ko na rin din. Parang ako na rin na nandyan, oh, nakikita ko yung mga larawan ng ating baryo. Ayan, oh. Ang HumayHumay ay ang pinaka hanap buhay talaga dito is palayan. Ito yung pinaka source of income ng mga tao. Siyempre naman, eh, tinatawag ng HumayHumay dahil nga maraming mga palayan dyan o palay, rice. Ayan ang pangunahin, importante ang pagkain ng rice is pangunahing pangangailangan ng pamilya Pilipino. Hindi pwedeng walang kanin sa misa kapag ang Pinoy ay kumakain dahil di baling walang ulam, mag-ulam lang ng ginamos, buwad, importante may kanin o kahit bahaw o dukot <laughs> sa Bisaya. Masaya na kami dyan. Tuwang-tuwa na yung mga pamilyang Pinoy dyan kapag merong kanin. The best talaga. Sa Amerikano, iba yung pagkain nila. Kahit tinapay lang, buhay na buhay na. Pero pag sa ating mga mahirap, nasanay tayo na merong kanin, kahit walang ulam, solve na solve tayo dyan. Kaya pinaka-the best talaga, merong kanin sa misa. Kaya lang dito sa ating baryo HumayHumay, umaasa lang tayo sa ulan dahil nga wala pang irrigation nakarating. Sana lang makarating ang irrigation dito sa aming lugar para nang sa ganon, hindi na tayo mag-antay ng ulan para makapagtanim ng palay. Napakahirap kasi kapag gumastos ka financially, gumastos ka pagtanim ng palay, proseso, pag-araro, pagtraktora, at pagtanim, tapos hindi ma-maintain o walang supply na tubig, talagang kawawa yung mga palay at di na makasurvive. Kagaya na lamang mga nakalipas na tagtanim, talagang ano, hindi nakasacrifice yung na hindi nakasurvive, sorry, hindi nakasurvive yung mga palay dahil sa sobrang init, hindi sila nabuhay. Kaya yung mga nagtatanim, kasama ang aking utol, ang aking kuya, talagang nalugi sa gastos, hindi nakabawi dahil sa sobrang init, hindi nakasurvive yung palay. Pero wala tayong magawa, gano'n talaga. Parang ano yan, pagtatanim parang sugal. Either pwede kang manalo, pwede kang matalo dahil nga sa sobrang init ay talo ka. Kapag may ulan naman, yun, panalo ka at maganda ang ani mo. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Update lang ito sa aming lugar kung saan ako sinilang. HumayHumay Ubay Bohol. Maraming salamat. Thank you for watching.